Guys, good evening. So ito yung ulam namin for today's video, ang pusit. Adobong pusit po ang ulam natin today. At hindi lang naman po yan, marami pa po. At dito kami ngayon sa Bani Paradise. Dito kami ngayon sa Bani Paradise, guys. Yan ang dagat sa Bani Paradise, oh. Yan yung dagat nila sa Pangasinan. At dito kami, mag-ihaw-ihaw kami ngayon mamaya, guys, konti kasi naka-ano na po sila, umalis man muna sila. So dito tayo nag-inom yung iba. Nag-inuman sila. Tapos iwan ko na saan ba yung iba. Dito kami mag-overnight. So ayan na guys, yung ating dinner for today. At ano to?
Iror mo di jayan.
Ano to? Pork steak.
Steak.
Ayan yung pork steak nila. At ito yung pusit.
Kaya,
Di ba?
Sige na, kumain na kayo.
Kumain na kayo, mga anak. Mga anak, kumain na po kayo. Panghimagas kami, guys. Ito yung panghimagas namin dito. Ayan yung panghimagas. Ay, puta. At ito din ang adobong baboy. Paksiw. At ayan si Tita Bot. Thank you, Tita Bot. Ayan, oh.
Pwede ko bang lagyan ng music yung ano? Yung post ko ng winner? Pwede. Bakit sabi ni Bakang maano daw?
Si Tita Bot pa kasi. Saan? Pwede sa pulutan, pwede sa
Dingding, sige. Okay, ah. Dinilaw ng to, ganun.
Ano niluto nila ito?
Kain. Ayan na po sila Mia, kakain na po sila.
Hoy, sige, di darom ninang.
At may pusit pa pala dito, guys. Ihaw na pusit. May ihaw na pusit po. Sarap, diba?
Hindi ka kakain?
Kakain ako. Tara, naka ano na.
Hindi ako mag-concentrate.
Kain, guys.
Ano naman? Nagpicture ka?
Kato, kato, kato. Bakit kay lublob mo kami? Ba't ang kinikita ninyo dyan?
Kumain ka na, Beshi. Alam ko, 10 plato ang kakainin mo ngayon. 10 plato.
This is for my child, My baby.
Ha? <laughs> Child for baby. Daming ulam. Masarap yung ano, oh, ito, oh.
Yan.
Pork steak.
Pork steak.
Ano niya, ina?
Mangga.
Panghimagas.
Ito may buwan mo para may
Mangga, pinya, at saka singkamas.
Oo.
Ito yung panghimagas.
Panghimagas namin.
Ito yung mga ano namin, mga menu. Hindi basta-basta yung menu. Thank you, madam. Thank you so much. Sa ano lang siguro ni ano, ni Papa. Sa birthday na lang ni Papa siguro. May 6 pa naman ang birthday ni Papa. I mean, pag uwi ko niya, nakauwi na rin kami diyan sa May 6 eh. So, kung may gusto mo na akong hilingin na gift, galing sa'yo, hindi lang sa akin. Sa papa ko na lang, mag-swimming kami ng family ko. Kahit kuan lang, kahit entrance lang. <laughs> O sa dagat na lang kami, basta iwan ko sa'yo kung ano. Thank you, I love you. Guys, good morning. So today's video po natin ay titingnan po natin lahat ng lugar ng Hidden Resort. Dito sa Bani. Bani Hidden Resort, guys. Ang ganda dito pag tuwing umaga, guys. Oh. Tingnan natin. So ayun, magsisimula tayo dito sa ating daanan ng ating kung saan po tayo nag-stay. Ayan, ito yung Hidden Paradise Resort. By the way, mga mamsi, dyan po ay mga gilid-gilid na may mga pananim, may mga puno, iba't ibang klaseng puno, at may mga prutas, mga gulay po dito. At dito naman tayo, mga mamsi, dito yung ano, kung saan po tayo pwedeng maligo ng pool. Ayan, ito talaga yung unang makita dito, mabungad. At syempre, nakikita mo talaga agad yung dagat dito na white sand. White sand po yung makikita mo dito. Di ba? White sand talaga. Ito yung pool nila, mga mamsi, oh. Ito yung pool. Di ba? Ang ganda talaga ng pool nila kasi naka-tiles. Kulay blue. Ito yung tiles nila. Ito yung pool nila. Ito yung pwedeng pag-istihan na pwedeng anuhin nila. Ito kasi ang oras kasi ngayon dito is alas 6. 6 po, alas 6 pa lang po. Oh. Di ba? Di ba? So ito ay alas 6. <clears throat> Di ba? Ito yung pwedeng maghiga-higa ka dito. Ito yung pang kung saan po pwede magpa ano. Di ba, guys? Sobrang ganda, guys. First time ko makita dito ang pinaka nagustuhan kong lugar, itong Bani Paradise Resort. Para talaga siyang paradise kasi sa ganda pa naman ng ano, ng lugar. Di ba? May nangaliligo pa kasi dito sa ano eh, di ba? Ito yung cottage nila. Sa ganda pa naman ng Bani. Mapapasana all ka talaga. Ito yung rules nila dito. Pool rules. Ayan. Ayan po yung rules. Di ba?
Diba? So ito yung rules at ito yung ganda ng Bani. Makikita mo talaga dito. Grabe, sobrang ganda. Sobra talaga. Na-amaze talaga ako dito sa kanilang lugar. Ito yung information desk dyan sa taas. Yan na yan. At yan ay hotel po yun na pwedeng pag-stayhan. At may CR sila dito, restroom, CR. Yan yung CR at restroom nila. So balik na po tayo mga moms. So babalik na po tayo. Diba? So kailangan na talagang mag-ano guys. So dito naman tayo mga mamshi ay babalik na po tayo sa Bakang. Ay nakaswimsuit na po si Bakang. Ayan oh. Kaya basta ng video pagkali ko. Ayun po si Bakang ay naka-outfit na po siya.
Yes, hello po. Ayan.
Oh.
May nakaswimsuit po tayo.
Ayan. Maligo na ka? Lasiti na.
Mag-picture lang tag magigda ko atong
So ayan guys, oh, nagsimsuit na po si Bakang.
Yes.